Hello everyone! Ang video natin ngayon ay gagawa ako ng pangmerienda namin ni ate dahil kami ay gutom na naman. At ngayon ang gagawin natin guys, ito. Toast. Sliced bread guys. Imbento tayo ng pasarapin siyang lalo guys. Okay? Abangan nyo ang aking gagawin. Ayan na yung tinapay ko guys. At syempre kukuha ako dyan para i-slice ko siya guys. Ganun lang. Slice ko yan siya guys. Ayan. Ayan ang mga ano ko. Slice yan siya guys. Bread. I-slice ko yan mamaya. Makikita nyo siya guys. Ayan na yung tinapay guys. Uh, ini-slice na namin. Ayan.
Gupit-gupit para masarap.
Gupit-gupit na yan siya guys.
Hmm.
Ayan.
Okay na.
Ngayon guys, lalagay tayo ng dalawang itlog, diba? Ayan.
Para mas masarap.
Ganyan siya guys. Pang merenda yan siya guys. Ayan.
Merienda, almusal.
So, imimix lang natin yan siya guys. Ganun. Parang maraming tinapay ko. Hindi.
Kulang, dapat apat na itlog.
Apat? Apat ba?
Mm-hmm.
O sige, dagdagan natin ng dalawa guys.
Para masarap. Kapag maraming itlog. Diba?
Ayan. Bali, apat yung itlog niya guys. Uh, ano lang. Imbento-imbento lang tayo na makain.
Lutong pachamba. Yan, and then,
Ayan na yan siya guys. Imimix nyo lang siya guys. Hanggang siya ay
madurog.
madurog-durogs. Ganun.
And then, ibiprito na yan.
Huwag mo munang unahan ate kay hindi na sila masurprise. Ito naman.
Ah, bukod pa doon, di pa pala muna. Tapos ng halo-halo.
Ihalo-halo muna natin yan sa guys. At ayan na yung tinapay guys. Tapos na siya madurog. May itlog na rin yan. At syempre magpainit na lang tayo ng kawali guys. So, ayan na yung kawali guys. May apoy na rin siya. Konti lang yung apoy. At syempre meron siyang oil na konti lang din guys. Ayan. Ganon-ganon lang siya guys para pantay yung oil. Diba? Ganyan. Ayan.
Ito na ba to?
Ngayon guys, ayan na yung tinapay. Nilagay ko na sa kawali. At syempre, ipa-firm lang natin bago siya mag bilog-bilogin mo lang yan sa ganun guys. Nilagyan ko siya ng ganyan lang siya guys. Syempre, hindi masyado maano yung apoy niya guys kasi masunog. Ayan na yung tinapay guys, diba? Pag merenda yan guys. Ayan na.
Masarap yan siya guys. Pag meron kayong mga tinapay sa bahay na medyo malapit na ma-expire tapos hindi nyo kayang kainin, kasi lagi kayong nagsawa na sa tinapay, gawa niyo siya ng paraan guys na mas sasarap pa, diba? Ayan na siya guys. Okay? At ngayon, lalagyan lang natin siya ng... At ngayon guys, maglalagay lang tayo ng cheese sa ibabaw niya guys. Ayan, ito yung cheese. Ayan. Ngayon guys, maglalagay na rin ako ng ketchup. Ayan. Ketchup. Maglalagay rin tayo ng ketchup guys. Cheese at saka ketchup. Ayan. Okay guys. Para siya ay masarap. At ngayon guys, nalagyan ko na siya ng cheese. Ayan, ang cheese may tira pa. Ayan na ang kanyang itsura guys. Nakakatakam-takam na ang aking pacham na luto. Ayan guys. Takpan lang natin siya saglit guys para siya ay maluto. Mamaya konti makikita nyo yan siya guys. Ayan. So takpan natin siya saglit guys.
Pizza.
Ayan. At ngayon guys, andito na ang ating pacham na luto. Wow! Ayan na siya guys. Bango guys, mabango. Parang tinapay. <laughs> Charot. Ayan na ang aking pacham na luto. Katakam-takam na guys. O diba? Pag tayo ay marunong, walang imposible. Solve ang gutom guys. Ayan na. Mm, diba? At ngayon, andito na sa aking plato guys. Ayan na ang aming pizza. <laughs> Pacham. At syempre, i-slice natin yan. I-slice lang. O, diba guys? Nakaimbento tayo ng pang-merenda. Ayan, ang aming pizza. Oh. Wow, wow, wow. Mainit na mainit pa guys. Oh. Takam-takam yan siya guys. Ang aking pizza. Wow! Ayan na ang aking pizza. Mm, sarap yan guys. Diba? Oh, ayan na ang aking pizza guys. Oh, diba? Oh, kaya kayo ay magkagawa na ng pizza na simple lang guys. Dapat kasi guys, meron pa yan siyang mga Ilalagay dyan na ham or ano yun, kamatis or jajaytun. Pero hindi ko na siya nilagyan guys kasi gutom na kami ni ate. Yan lang guys. Ayan ang ating pizza. Masarap na pizza. Ayan. Mm. Thank you for watching. Love you all. Pizza is done.